Alright mga kaibigan, for this video, welcome to my vlog. Good morning to all mga kaibigan. So mga kaibigan, ang ating content today ay magtutubos ng license at kukuha ng I D po mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay pupunta ko ng Valenzuela. So doon ako magtutubos ng aking ticket at kukunin ko rin yung I D ko po para sa tricycle. So ito po yung mga kasamahan ko rin ng tiketa mga kaibigan. Kinuha ko yung mga kanilang ticket at saka yung mga resibo ng, ng I D nila mga kaibigan. Ito po. Ayan. So ngayon ito ang ating content mga kaibigan. Ayan. Para makita nyo. Tatlo na tiketan sa amin mga kaibigan. So tatlo nang nakuha kong ticket dahil yung iba busy. Wala sila sa amin toda. So bilang officers mga kaibigan, uh, tutubusin ko to. Pinadala nila sa akin. Ang dami oh. Tatlong ticket. Tapos uh, dalawang I D na kukunin ko sa dyaryo. So meron silang authorization mga kaibigan. So ngayon, palabas na ako mga kaibigan. So pupunta na ako sa Valenzuela T R U. Magtutubos pa ang aking ticket. Ayan. So yun ang aking gagamitin mga kaibigan, yung tricycle. So, naalas ako mga kaibigan, flat ako. Dito ako sa vulcanizing. Ano? Tuloy pa rin po mga kaibigan ng lakad. So dito ako magtutubos mga kaibigan. Ah, dito na ako sa loob mga kaibigan. Tutubos na ako ng ticket. Ah, uh, mga kaibigan, uh, bawal tayo dito sa ano. Huli ako. Ah, dito yung aking kaibigan natin, Red Boys. Ah, uh, yan o. Mga may kasalanan dito. <laughs> Kaya po mga kaibigan, oh. Sir. Ticket mga kaibigan, oh. Mga kaibigan, so natapos ko na yung ano, pagtubos sa ticket ito. So ngayon pupunta ako sa T R U naman mga kaibigan at uh, kunin ko yung I D doon mga kaibigan. So right, punta na ako sa T R U. So C R muna mga kaibigan. Mahaba ang pila doon. C R.
Okay. So, andito na ako sa office ng T R U mga kaibigan. Diba? So, marami ng kapila. So, extend pa daw mga kaibigan. So, pirmahan lang. Ito, ticket. So, okay. So, ngayon mga kaibigan, uh, pauwi na ako. Natapos ko yung mga obligasyon. Alright mga kaibigan, so ngayon, uh, pauwi na ako. So, yan ang aking tricycle mga kaibigan. Ayan. So, ang aking tricycle. Bumper to bumper dito mga kaibigan sa Maysan Road, Valenzuela. Ayan o. So, ito yung L T O. L T O ng Valenzuela. Ayan. Sobrang traffic dito mga kaibigan. Sobra, matraffic mga kaibigan. Kanina pa to. Walang galawan, oh. Alright. Mga kaibigan, so nandito na ako sa parking area namin. Karating ko lang mga kaibigan. Sobrang traffic eh. Ah, so ngayon mga kaibigan, papasok na ako sa aming bahay. Ah. So ayun mga kaibigan, ah, karating ko lang. Init. So mga kaibigan, nandito lang aking content mga kaibigan. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless. Bye bye po.